Sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa matinding karamdaman ay nakahanap ang Queen of All Media na si Kris Aquino ng pag-ibig sa katauhan ng doktor na si Mike Padlan. Ngunit kasing bilis ng isang kisap mata ay nagtapos din ang kanilang relasyon. At kamakailan ay may mga revelasyon mula sa mga magkabilang kampo sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. The Philippine Showbiz List presents The Painful Truth of Kris Aquino and Doctor Mike Padlan's Breakup. June twenty twenty-four, sa vlog ni Ogie Diaz, inamin ni Kris na may bago na siyang love life matapos ang hiwalayan nila ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. Sumang-ayon din ang anak ni Kris na si Bimby at dagdag pa niya, he's a very good guy and makulit. Ayon kay Kris, hindi naman niya ito masasabing love life pero nangyari na lang ito ng kusa. Ibinahagi rin niya na ang bagong lalaking bahagi ng kanyang buhay ay isang doktor at inamin niya na malaking tulong ito dahil nauunawaan ng doktor ang kanyang pinagdadaanan, lalo na sa kanyang kalusugan. Ayon pa kay Kris, dahil doktor ang bagong lalaki, nagkaroon siya ng tiwala at kumpiyansa na pwede na siyang umuwi sa Pilipinas. Nang umuwi sa Pilipinas si Kris, maraming haka-haka ang lumabas nang makitang may kasama siyang misteryosong lalaki sa kanyang pagbabalik noong September twenty twenty-four. Sa kanyang post sa Instagram, tahasang binanggit ni Kris ang isang Doctor M P na nais niyang pasalamatan sa pagtulong sa kanyang paglalakbay sa pakikibaka sa kanyang mga karamdaman. Dahil dito, nagsimula ang mga espekulasyon na ang tinutukoy ni Kris ay si Doctor Michael Padlan o mas kilala bilang Doctor Mike, isang general surgeon na konektado sa dalawang pinakamalalaking ospital sa bansa. Samantala, upang mapanatili ang kanyang pribadong buhay, tila dineactivate ni Doctor Mike ang kanyang Facebook account. Bukod dito, ang Instagram account ni Doctor Mike ay naka-private na rin. Ngunit isang mabilis na tingin sa kanyang mga followers ang nagpakita na si Kris at Doctor Mike ay pina-follow ang isa't isa sa Instagram. Ayon kay Ogie Diaz, si Kris ay umuwi sa Pilipinas kasama ang labing isang kasamahan kabilang ang kanyang bunsong anak na si Bimby at ang kanyang rumored doctor boyfriend. Si Doctor Mike ay kasing edad ni Kris, fifty-three, tubong Pangasinan at may dalawa ng anak mula sa kanyang dating relasyon. Anak din siya ng isang doktor at eksperto sa trauma surgery. Kris' Painful Truth and a Child's Defense for Doctor Mike. Noong February twenty-two, kinumpirma ni Kris na single na siya, quote-unquote, for some time now. Ito ay pahiwatig na naghiwalay na sila ni Doctor Mike. Noong March sixteen, isang emosyonal na post ang ibinahagi ni Kris sa Instagram kung saan makikita siyang karga-karga ng anak niyang si Bimby papunta sa restroom. Ibinahagi ni Kris ang kanyang painful truth tungkol sa kanyang lumalalang kalagayan dulot ng kanyang autoimmune diseases. Kasabay nito, isiniwalat din niya ang dahilan ng hiwalayan nila ng dating nobyong si Doctor Mike.
Ayon kay Kris, nais daw ni Doctor Mike na makabiyahe ng malaya at wala nang ibang iniisip, lalo na ang kanyang kalagayan at pangangailangang medikal. Tinanggap daw niya ito ng maluwag sa kalooban, ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto niyang hindi siya totoong minahal ni Doctor Mike. Ipinaliwanag din ni Kris na sa kabila ng kanilang relasyon noon, natanggap pa rin ni Doctor Mike ang tamang professional fees. Tinapos ni Kris ang kanyang pahayag sa pagsasabing, "End of that chapter." Hindi siya kailanman natakot na aminin ang katotohanan. Kwento pa ni Kris, prinangka rin siya ni Doctor Mike. Saad niya, "The truth in his words, iniwan kita dahil mahirap kang mahalin. Sobrang sikip ng paligid." Nang magkahiwalay, kung ano-ano umano ang naririnig ni Kris mula kay Doctor Mike na masasakit na salita. May pagkakataon pa raw na tinatrash talk ni Doctor Mike ang mga kaibigan ni Kris at ilang doktor na ngayon nangangalaga sa kanya. Hiniling ni Kris kay Doctor Mike na sana ay itigil na nito ang paninira at pagmumura laban sa kanyang matatalik na kaibigan at mga doktor na patuloy na ginagawa ang lahat upang mapabuti ang kanyang buhay. Ayon kay Kris, ipinapakita ng mga ito araw-araw ang tunay na pagmamahal, malasakit at katapatan sa kanya. Bukod sa emosyonal na sakit na dinaranas niya, patuloy din ang laban ni Kris sa kanyang lumalalang kondisyon. Ayon sa kanya, hindi siya makalakad ng maayos dahil sa mga iniinom niyang steroid para sa kanyang lupus arthritis, polymyositis at acute fibromyalgia. Malaki din ang ibinawas sa kanyang timbang, dahilan upang lalong mahirapan siya sa kanyang pang-araw-araw na pagkilos. Sa kabila ng kanyang pinagdaraanan, nagpapasalamat si Kris sa walang hanggang pagmamahal ng kanyang pamilya, lalo na kina Josh at Bimby. Sila raw ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang ipagpatuloy ang kanyang laban sa sakit. Patuloy rin siyang kumakapit sa pananampalataya sa Diyos at umaasa na darating ang araw na tuluyan siyang gagaling. Ngunit makalipas ang ilang oras, inedit ni Kris ang kanyang I G post at tinanggal ang ilang bahagi ng kanyang pahayag tungkol kay Doctor Mike. Gayunpaman, nanatili ang kanyang buod tungkol sa kanilang hiwalayan kung saan sinabi niyang pakiramdam niya ay hindi siya tunay na minahal nito. Sa huli, tila bumawi rin siya, inaming umasa siya na sa panahong magkasama sila, naramdaman niyang ligtas siya. Dagdag pa ni Kris, hindi siya nagsisising minahal niya ng lubusan si Doctor Mike dahil sanay na raw siyang mabigo. Kapansin-pansing nagbago ang tono ng kanyang mensahe sa na-edit na version ng post. Tila aminado rin siya dahil ipinaliwanag niyang inedit niya ito alang-alang sa kanyang dalawang anak na sina Bimby at Josh. Binanggit din niya ang isang M and M na nagpasaya sa kanya at nagturo sa kanya ng mga simple pleasure sa buhay. Walang anumang reaksyon mula kay Doctor Mike hinggil sa mga pahayag ni Kris. Subalit matapos sa mga pahayag ni Kris, nagsalita ang anak ni Doctor Mike upang ipagtanggol ang kanyang ama mula sa mga maling kwento at mapanirang salaysay na kumakalat sa social media.
Sa isang emosyonal na post na pinamagatang A Son's Love and Truth, Defending My Father's Honor, nilinaw ng anak ni Doctor Mike ang tunay na dahilan ng paghihiwalay nina Doctor Mike at Kris at ibinahagi niya ang mga sakripisyong ginawa ng kanyang ama para kay Kris, kahit na ito ay nagdulot ng hirap sa kanilang pamilya. Ayon sa anak ni Doctor Mike na si Miguel Lorenzo Padlan, naghiwalay sina Kris at Doctor Mike dahil nawala na ang spark sa kanilang relasyon. Bagamat hindi nagtagal ang kanilang pagsasama, binigyang diin niya na totoo ang pagmamahal ng kanyang ama kay Kris. Ibinahagi rin niya na naglaan ng oras at pagsisikap si Doctor Mike upang mapanatili ang kanilang relasyon kahit pa madalas itong lumilipad sa Amerika upang makasama si Kris. Ayon pa sa kanya, ginawa ito ng kanyang ama kahit na naapektuhan na ang kanyang kalusugan, negosyo at relasyon sa kanilang pamilya. Dagdag pa niya, bagamat naramdaman nilang magkakapatid ang kawalan ng oras ng kanilang ama, nauunawaan nila ang sitwasyon dahil nakita nila kung paano kailangan ni Kris si Doctor Mike sa panahong yon. Nilinaw rin niya na hindi kailanman humingi ng anumang bagay si Doctor Mike kay Kris at anumang naibigay ni Kris, maging pinansyal man o regalo, ay mula sa kabutihang loob nito. Sa kabila ng lahat ng sakripisyo, binigyang diin niyang nanatiling tapat at matatag ang kanilang ama sa kanilang pamilya, kahit sa pinakamahirap na panahon. Ipinaliwanag din niya na aalis na ng bansa ang kanyang ama upang alagaan ang kanyang tiyahing sumailalim sa operasyon na anya'y patunay ng pagiging maalaga nito at ng kanyang kaugaliang inuuna ang iba bago ang sarili. Nanawagan si Miguel na itigil na ang pagpapakalat ng maling impormasyon at hiniling na huwag nang dungisan ang pangalan ng kanyang ama. Sa kabila ng kanilang nararamdaman, ipinahayag pa rin niya ang respeto nila kay Kris at ang kanilang pagmamahal sa kanilang ama. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!